Dito po tayo sa pwesto ni Madam Christie. Alamin po natin ang kanyang mga presyo ng kanyang mga sariwang gulay tulad po ng talong, siling panigang, Taiwan, ampalaya, murado, at papaya. Yan, dito tayo. Tanungin natin si Sir Jan, wala akong boses eh. Ibubulong ko na lang sa'yo. Sir Jan, magkano ngayon asking price ng siling Taiwan natin?
Ganyan po, eighty lang po eh.
eighty. Ang laki ng binaba, no?
Opo, bossing.
Halos kalahati.
Opo.
Anong talong to?
Segunda lang po yan, mga Propelica, Mucho.
Si, magkano to?
Yan po, ano lang po yan, seven seven lang.
Siyete, siyete.
Opo, ganun lang.
Ah, mura lang pag segunda, no?
Mura lang po yan, opo.
Anong ampalaya yan?
Mestiza po yan.
Ayan, mestiza. Parang si ano, si Ate Christine Mestiza. Magkano ngayon yung ampalaya natin? Asking price.
Sagot po, fifty fifty lang po yung
fifty lang din. five hundred per bundle. Ano yung murado?
Yan boss, fifteen fifteen lang, yan.
fifteen, one hundred fifty. Eh yung ano natin, panigang.
Panigang po natin, ah, uh, yan, twenty-five lang po yung ganyan.
Yan. Salamat, Sir John. Medyo wala tayong boses na minamalat, kaya binubulungan natin.
Ala parehas boses.
Salamat. Ayan, yun daw ang sakit ngayon.
Sakit ngayon. Walang boses lagi.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa lahat ng mga kaibigan nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating mga kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February nine, araw po ng Biyernes, at isang mainit na araw na naman ng pag-update. Ang gagawin natin pagtatanong sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price ng kanilang mga sariwang araw ngayong araw na ito. At bago po tayo mag-update, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Dante V Mister Palengke, kung bago lang po tayo sa ating channel. Habang nanonood po tayo, please do subscribe our YouTube channel. Pwede rin po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara, let's samahan nyo na po akong mag-update at isubscribe na po natin ang ating YouTube channel.
Dito tayo kay Machete. Good morning, Machete.
Good morning po.
Machete, magkano yung negros natin ngayon?
eighty po.
eighty. eight hundred. Bali, ilang kilo yan? Sampu?
twenty kilos po yan.
Ah, twenty kilos. Oh, eight hundred. Eh, yung ano natin, bonito ampalaya.
Ah, sixty po.
Bonito ampalaya, sixty. Eh, yung ano natin, may nakita akong sitaw na turo eh.
Ito na toro, seventy po.
seventy. Maraming salamat, Machete. Kala ko sampung kilo lang to, bali twenty.
ten, twenty po.
twenty pala. Yan na. twenty kilos pala lahat yan. eight hundred. Ay, ilang, bali isang bundle magkano? Isang bundle magkano?
Bali eight hundred.
eight hundred. Napakamura. Salamat ulit, Machete. Pero merong may Bulacan White, pati may upong, upong balag. Dito tayo kay Rosel. Boss, magkano yung upo natin balag?
One.
Magkano?
Eh, gapang po yan eh.
Agapang magkano?
one fifty, one fifty raw po.
one fifty. Ito, Bulacan White ba to?
Ay, hindi oh, ano to? Star Premium.
Star Premium, magkano? Magkano?
Eh, Rochelle Talavera, magkano bigay mo na rin? Ay pa, si Rochelle Talavera.
Ayan, si, si Rochelle talaga. Ayan, eighty po, eight hundred.
Tatlong kilo lang, three and a half nakalagay oh.
Dito meron tayong talbos ng sili. Ate Abel, good morning. Wala akong boses. Magkano yung talbos natin?
eighty po asking. Ngayon pa.
Ay, eighty. Eh, yung ano natin sili, yung panigang.
Sili pong gano'n, thirty po asking.
thirty, yan. Salamat po. Wala tayong boses, nag-concert.
Oo nga po, bakit?
Nag-concert tayo. Ito, kay Madam Lilita tayo.
Eh, ba't nga ba?
Good morning, Madam. Madam, magkano na yung ganyan natin talong na bilog?
One.
Murado ba yan?
Guwapi, mansanitas pag guwapito.
Guwapito, magkano po ngayon?
two hundred.
Ang dami oh, two hundred oh. Eto magaganda mo, okra.
three hundred po. Asking din.
three hundred. Sa ating kamatis,
Sa atin, sixty.
medyo bumaba na yung asking price, oh. sixty pesos. Salamat.
Ate, may okra ba? Magkano?
Dito sa pwesto nila Tony, oh. Ang daming siling Taiwan. Yes, Tony. Ma'am Tony, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Asking po dyan, eighty.
Ang laki ng binaba ng halos kalahati.
Tapos, asking ko po eighty, ang tawad dyan sixty.
Oo. O, sixty, ang laki ng binaba, halos kalahati. Ano?
Opo.
A- anong talong yun?
Basta talong na mahaba po.
Oo. Oh, magkano yung ganyan?
Fortuner, thirty po.
Fortuner, thirty. Ang laki ng binaksak ng Taiwan, ano? Maganda. Modelong modelo po itong ating sakada nito.
Ay, lalaki po ako.
Ay, lalaki daw siya ngayon. Pero babae pa rin ang dating.
Ay, hindi.
Ayan po, napakarami, napakarami natin yung siling Taiwan. Ate Helen, magkano yung siling Taiwan natin ngayon?
Ako, napakamura. fifty.
Oh, baksak presyo talaga. Napakadami mantala nung isang linggo. one five, one eight, dalawang libo. Ngayon, wala pa sa kalahat. Ano? Bumaba yung Taiwan.
Pagsamahin mo na nga, Anthony, Taiwan dito at itatawag ko na kay Derek yan kung ano lagay.
Yan po, napakababa ng Taiwan natin ngayon. Dito tayo kay Madam Jenny. Madam Jenny, minamalat po ako.
Ay, hello po.
Al- alamin ko lang po yung presyo ng local natin sibuyas na puti.
Ito po, bigay ko lang po nito, three hundred.
Ay, napakamura, no?
Eh, mura ko lang po kasi nakuha. Kaya mura ko lang din po ipapasa.
Ganun ba? Oo. Ano ba yan, Bongabon?
Opo.
Eh, yung pula natin.
Ang bigayan po dito, five twenty, five hundred.
Mura pa rin, ano? Mukhang wala yata ako napapansin ng mga imported na sibuyas na puti, ano?
Oo, ubos na po siguro.
Oo, basta siguro. Kaya nasa local muna tayo.
Kaya mura.
Ayun na, ang dami yung
Ayan, borlisen po, ten piso per kilo.
napaka borlesa. Ibig sabihin, ah, yubad na, no?
Borlis na po siya.
Nakabad na. Salamat. Isa po sa maganda natin sa Kadora. Wala tayong boses. Dito po tayo sa kay, kaibigan natin, ano, si Ate Peli. May mais na dilaw po siya. Ate Peli, magkano yung mais na dilaw natin? twenty-five. Asking. Ito ang bawang natin na kanso.
Eh, six eighty at saka six fifty.
six eighty. Medyo nagmumura na yata. Ano. Ito nga ano natin, no, gabing ano, sinibuyas.
Sandaan po.
Sandaan. Uh. Itong sitaw natin, negros ba yan?
Eh, nung nakaraan, isang daan po benta ko niyan. Eh, ewan ko ngayon.
Long yard yata yan, ang laki oh.
Long yard po.
Sandaan. Ay, bago natin. Kagaganda ng sitaw mo, ano? Yan. Salamat, my friend. Dito po tayo sa uli sa pwesto ni Madam Malu and Dante. May bago po siyang produkto. Madam, ano po to? Ayan o.
Alamang, anong alamang mais?
Bagoong.
Pero pork bagoong po.
Yan. Ano to?
Meron tayong may pork, may plain.
Pork bago.
Oh, may, may pork. Ano to, mga spicy ba to o yung matamis?
Sweet and spicy po. Meron
Ah, sweet and spicy. Magkano po itong isang bote?
Eh, ganyan po. one twenty lang po ang ano natin.
Yan, sa mahilig sa bagoong niya dyan. Lalo na sa usawan po ng mangga, napakasarap po.
Yung pork natin, one fifty. May laman po siyang
Oh, may lamang baboy, one fifty. Ayan, napakasarap po. Dito lang po yan. Ang pwesto po nila, ito po yung exit to nasa dulo po. Ayan po. Napakaganda pa ng ating model. Ayan. Pag may mag- gusto mag-order, lalo na sa mga sakadora dito, ayan. Puntahan nyo lang po to. Ayan.
Tanong ko na tuloy, madam, magkano yung sampalok natin? Andi dito na ako.
Ah, one eighty po.
one eighty, yung puso mo mapagmahal.
one fifty po, ang mapagmahal.
Ano yung ma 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 mais na dilaw?
Opo, dilaw.
Magkano po yung dilaw?
twenty-two lang po, hanggang twenty.
twenty-two. Oh, wala po tayong puti.
Ala po.
Medyo inuna mo na yata yung Valentine, na napulay tayo.
Alamang.
Ayan, alamang nga, yung gusto mag-alamang dito lang po sa magagandang tindera yan. Salamat.
Tatampo ko sa kanya.
Salamat po. Ayan na. Nung isang araw, pina, pinromote ko yung ano mo. Kung napanood mo yung vlog ko.
Pero the best. Ay, Kuya Dante, ito kasi papatikim ko sa'yo.
Oh, sige.
Tapos malay mo, yung mga kasama. Bala ko kasing mag-alok sa mga City Hall.
Sa opisina, oo, sige. Oo.
Opisina nga, ikaw magpapatunay na masarap talaga.
Oh, okay, sige yan.
Ah, ito ay free ko lang sa iyan, ha.
I-advertise natin, oh.
Oh.
Ayan na, ito, ah.
Mm.
Siya, ah, nakaganito siya per box mo, Kuya Dante, ganyan.
Pinapatikim sa atin. Bukas po. Ayan. Pag per box, magkano?
Pag per box po, may discount pa sila. Sa mga gusto pong mag-reseller,
Ayun.
Tikman mo
ganon.
Ayan.
muna.
Pag ganito,
Ikaw magpapatunay.
P M nyo lang po kami.
pag ganito, one, ano lang, magkano ito?
Sa reseller po natin, one hundred. Tapos pagka dito po, one twenty ang benta.
one hundred. one twenty, yan. Okay.
twenty pesos isa.
Habang nagbibideo ko ngayon, pinapakita ko ito ngayon. Okay. Salamat.
Ah, sige po.
Ayan.
Bala ko kasi ko yung dating mag ano eh, magdala sa may City Hall, yung mga, mga opisina, iaalok.
O yan, okay.
Eh ngayon, ikaw, taga-roon ka, pag natikman man, ay oo, kilala ko yan.
Okay, yeah. Masarap, okay.
Diba?
Ito po sa mga balak gusto umorder. Madam, ano po ba yung Facebook account mo?
Maris de la Cruz po.
Maris de la Cruz, tingnan ko nga yung profile mo, madam.
Oo, sige, ko na. Profile natin, ito po.
Yan. Ayan po kay Madam Maris de la Cruz. Kung gusto niyo po umorder, i-P M niyo lang po siya.
P M lang po kayo, P M.
Yan.
Baka mamaya magustuhan ni
Alamin natin ngayon magkano yung kalabasa. Good morning, Madam Ara. Madam Ara, magkano na yung kalabasa natin ngayon?
Malalaki po, eighteen.
eighteen. Mura pa rin, no? Ayaw, ayaw nang tumaas.
Opo.
Ayan, ang ganda na. Saan galing kalabasa natin?
Quirino po.
Quirino. Okay. Maraming salamat. Dito lagi kong pinupuntahan dahil kasi merong ano dito, siling ano talbos, pati ano yung, ano yun, ah, uh, alugbati. Bossing, magkano na alugbati natin ngayon? thirty-five. Eh, yung siling Taiwan, ah, siling talbos natin.
Eh, may isang daan, ano na.
Saan, saan galing yung Bulacan? Bulacan. Eh, yung, okay, yung siling demonyo natin.
Eh, yun po eh, one fifty po ako.
one fifty. Isang bundle yun, one fifty. O one thousand five. Eh, yung papaya.
Ay, nabili mo.
Madaming papaya, magkano?
Nine.
trese. Yan. Salamat. Ang daming papaya. Dito tayo kay Boss Nick. Good morning, sir. Yung mga dalawang idol ko nakapang Valentine na. Inuuna yung Valentine.
Ano pa lang ngayon na February nine, pero nakapula na po sila. Ah, ilang araw pa ba? Ah,
Ah, four days.
four, four days pa o oh, five days, five days.
Ah, five days.
Oh.
Hindi, four days po kasi gabi ang ano eh.
Oo nga.
So, salubungin na.
Boss Jay, ah, magkano itong repolyo natin?
two hundred twenty po per bundle.
two hundred twenty per bundle. Medyo mga ito, yung pechay bagyo, two fifty.
two fifty.
Sa labanos natin,
Labanos po natin, two hundred fifty.
two hundred fifty. Sa sayote,
Sayote po, three five.
three five sa patatas.
seven fifty per bundle.
Sa marble na patatas, nine hundred.
Marbles, nine hundred.
Sa green ice natin.
Green ice po, one hundred twenty. one hundred na lang sa kukuha na isang box.
Yan. Kaya maraming salamat, Boss Jay.
Sige po.
Baka pag gusto niyong bumili ng bagong, yan, oh, kay Madam Malo and Sir Dante, yan, malapit lang dyan sa kabila.
Ayun.
Nagtitinda sila ng masarap na bagong special. one hundred twenty per bottle, oh.
Sarap sa singkamas yan.
Tamang-tama sa singkamas, pati mangga, yan, oh.
Ilani.
Oh, yan.
Bagoong.
Salamat.
Alamang.
Madam Lani, ask ko lang po, magkano na po yung singkamas natin? Ay, mga ganitong singkamas, magkano? Ayan, kinakain lang yun, hindi ginugulay. one fifty to. Itong ginugulay, oh, fifty-five, isang kilo yun, ano? Yan. Ito, itong tama-tama itong bagoong na binili ko kay Madam Malo. Ah, merong spicy, merong plain, may pork. Yan. one fifty kung gusto niyo yung bagoong. Salamat po, Madam Lani. Dito kay Rose, alamin natin yung pipinong puti pati bakla. Good morning, Rose. Rose, magkano yung pipinong puti natin?
Renta.
thirty, napakamura yung bakla.
twenty-five.
twenty-five. Maaari ba isaw-saw sa bagoong yan?
Ay, hindi.
Hindi. Ah, sa, sa suka, ano? Okay. <laughs> Kala ko pwede sa bagoong. Wala yata si Ate Glo ko. Salamat. Dito kay Oji. Sir Oji, magkano na ngayon gabi natin ganito?
four seven.
Galyang. four seven.
Ngayon, may panghalaya tayo, fifty.
Ayo, halaya. Di ka nawawala ng halaya. fifty yung ube, ano? Saan galing yung halaya natin?
Isabela, Kawayan Isabela.
Kawaya sa Vela. Eh, yung puso mo mapagmahal.
one fifty.
one fifty. Bumalik sa dati niyang presyo, ano? Yan.
No po.
Salamat. Ma'am, anong kamote ito? Bureau, magkano yung bureau natin ngayon? twenty-two, two hundred twenty. Salamat. Ayan o, dito may magagandang talong na kalikso. Bossing, magkano yung kalikso natin ngayon? Madam, magkano yung kalikso natin ngayon? Asking price. Yung kalikso natin ngayon?
twenty po.
twenty. Napakamura naman pala ng talong ngayon.
Opo, mababa.
Mura na. Baba. Pero kagaganda niya, oh.
Salamat. Ito sa best friend ko, hindi ko nat- natatanong. Tagal ko nang hindi natatanong. Pero kasi nga, ang laki ng pinagbago ya. Ang laki ng pinayat. Hindi naman nagre-reduce. Di- diet lang ba?
Wala po, pagod lang po araw-araw.
Oo. Oh. Ang teknik lang pala, magpagod ka lang, magsipag ka lang araw-araw, papayat ka ng ganyan, no?
Ah,
Hindi mo halos makilala, ya. Madam Ella, magkano ngayon itong sibuyas natin ganito?
one sixty.
one sixty. Ano ba ang sekreto ng pagpapayat? Biro mo, isang linggo lang kitang di napansin, no? Ang laki ng pinayat mo. Ano ba ang sekreto natin?
Stress.
Stress. <laughs> Kailangan pala magpa-stress kayo at mangangayayat kayo. <laughs> Ayan, ha.
Kailangan pa-stress ka.
Okay. Ma'am Ella, pag kailangan niyang bagoong ito, bumili ako kay Malo. Oh. Masarap na special na bagoong. Ere kay Mylene. Mylene, magkano ngayon yung ano natin, Indian Mango?
Indian mango, twenty po.
twenty, yung berat natin.
Yung Bella, parehas lang po, twenty.
twenty rin. Tamang-tama sa bagoong yan, oh. Nakabili ako kila Maloy bagoong. one hundred twenty special. Kung gusto mo ng bagoong yan, kay Maloy and Dante sa pwesto niyan. Special yan, masarap. Oo. Kung gusto mo umorder doon kay Maloy and Dante, yung sa exit malapit. one twenty yan. May tawad pa pag pumunta ka doon. Magkano nga ito? Ano ba Taiwan Sea? Medium, magkano yung medium? twenty? Eh yung small? one fifty yung malaki. Anong kamote yun? Super Bureau, yan. Dilaw, magkano? two seventy. Mahirap mag-interview ng minamalat. Walang boses. Gumaganda din si Maylin araw-araw. No? I- iyang ka dito na hiyang. Kesa doon, ano? Dito kay Ate Sally ko, napakarami pa rin kamatis, no?
Mm, shoutout sa mga pogi katulad namin.
Ayun. Yung dalawang ano dito, pogi na, macho pa. Pero mga good boy ito, mga good boy itong ano ni Ate Sally.
I love you po sa lahat na nanonood.
Yo, tingnan mo. <laughs> Nag- Nag-shoutout eh. Eh, yung ano natin, ito.
Mm.
Medyo ano rin si kaibigan natin.
Mayor po yan, mayor. Ayan.
Mayor natin yan. May, ka, may kawig. Parang si Jeric Raval.
Si, go- si Governor.
Ayan, talaga, ano yan.
Governor.
Idol ko yan eh. Idol ko yan.
Saka yung mga ano nila. Kauhan lang nila ako.
<laughs> Alamin natin yung presyo ng pipinong puti ni Ate Sally. Yan o. Pati kanyang sigarilyas. Sigarilyas, ampalaya, pipinong puti, at kamatis. Ayun, puntahan natin sa gilid.
Ate Sally, dito na sa gilid pumunta. Ask ko lang, magkano ngayon pipinong puti mo ngayon? Ang gaganda.
thirty-five po.
thirty-five. Ano ang palaya to?
Galaxy, puro Galaxy po.
Galaxy. Magkano yung Galaxy mo ngayon?
Ito po ang partidang medyo maliliit, fifty po. fifty-five po yung isang malalaki.
fifty-five yung partidang malalaki. Yung good na good. Yung good. Eh, yung ano natin, yung sigarilyas.
Ang sigarilyas po, two hundred sa bundle, five kilos.
five kilos.
Opo, nag, nag, two hundred, five kilos.
two hundred lang pesos. Mura na. Eh, yung talong natin.
May tawad pa yan.
Ay, talong natin. Yan o. Anong talong yun?
Ang talong po, twenty-five, twenty-three.
Ay, mura din na. Anong ano yan?
Opo, mura lang.
Anong talong yun?
Mucho.
Mucho. Eh, yung kamatis natin.
Yung kamatis po, yung super, fifty-five, yung maganda.
Oo.
Malaki po yung binaba.
Nagmura din ano? Nagmura yan.
Hmm, bumaba po.
Okay.
Ayaw eh, mata- madami pa po yung kamatis.
Ayan, okay.
Ayaw ng buyer.
Salamat.
So, thank you din po.
Punong-puno ka ng gulay ngayon. Eh, eh na, marami pang naialis kanina.
Marami, marami na rin. Opo, marami na po nahakot.
Ayan. Salamat. Tignan naman natin tong kalamansi. Tignan natin kung bumaba o tumaas. So, magkano yung ano natin, kalamansi? O, paniguradong nasa good na good po to. Maganda yung ano, kalamansi niya, matitigas. one five. Medyo angat pa rin yung presyo ng kalamansi. one five po. Wala po pa akong ibang makitang may kalamansi. Ito pa lang Cisco. Ito sigarilyas, oh. Ma'am Menchi, magkano yung sigarilyas natin? three hundred. Napakamura, three hundred sigarilyas. Dito tayo kay Boss Louie. Boss Louie, ano yung gabi natin ngayon?
Ano po yan? Baler.
Baler, magkano po yung baler natin?
Yan po. forty-eight.
forty-eight. Yung puso po natin, magkano?
thirteen.
thirteen. Ito mga ano natin, sultan.
Ito Bumbel. Hindi ko po alam kaya Ate po yan.
Ay, kay ano ba yan? Kay best friend. Ayun, tanong natin kay best friend. Pati yung luya niya. Good morning, best friend. Best friend, magkano yung ano natin, si, ano, yung siling sultan?
Ay, Sultan. Bumaba, seventy na lang.
Oh, from eighty, eight, naging seventy.
Dati, mahal yan.
Itong luya natin,
Kwenta nga lang.
fifty to.
Kwenta, puso, quinse.
Oh, fifteen. Yan.
Kamatis, fifty rin.
Bumaba na rin kamatis, ano. Itong ano natin, itong sibuyas na puti.
Sibuyas. Mataas nga yung sibuyas, sinatumal naman. three forty yan.
Oh, three forty.
Tingnan mo nga kung pasok yan.
Salamat, best friend.
O, sige. Eh, alay.
Mina, minamalat ako.
Ay, oo nga.
Walang boses. Ayun yung idol ko maganda. Idol. Idol ko yan. Si Madam Lenlen. Ito po yung pwesto niya. Napakadaming gulay.
Dito po, alamin natin itong pipinong puti at bakla ni Madam Bunso. Bunso, magkano po yung pipinong puti natin ngayon? twenty-five sa, sa bakla. Ganun din. Eh, yung papayang hinog natin. twenty, yan o. Yan po ang gaganda ng kanyang papaya. Eh, ano ang palaya ito, Bunso? Galactica, magkano ang Galactica? forty-five. Salamat. Ayan. Ayan po, ngayon medyo yung siling Taiwan from the original price na one eight o one point something, bumaba na po, nasa eight hundred, seven hundred, six hundred. Yan. Ganyan po ngayon ang presyo ng ating uh, siling Taiwan. Bumaba po siya. Pero marami po siyang ano, marami po siyang dating dito. Kaya siguro bumaba dahil bumaha ng siling Taiwan dito sa ating baksakan.
Morning, Boss Dante.
Dito tayo sa pwesto ni Junjun. Sir Jun, wala pa yung pechay mustasa natin.
Andiyan na po, malapit na po, nasa Vergara Highway na po.
Ah, parating na. Magkano nga yung pechay natin?
Presyo po natin, nagpapataas po ng presyo, fifteen seventy po ang hinihingi.
fifteen, twenty. Eh, yung mustasa?
Ah, gusto po, twenty.
Oh, yeah. Mas mahal ang mustasa ngayon.
Pero nasa Vergara Highway na po, na galing Gapan.
Ayan, galing ka pa naman po yung kanyang ano, pechay mustasa.
Andiyan na po natin, malapit na, konti na lang.
Yan po ha. Panigurado po yung kanyang mga pechay mustasa. Napakaganda po nun. Ito, dito kay Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung sigarilyas mo ngayon? Ang baksak na, baksak presyo na. Etong sitaw. Sili. Ay, si sitaw. Mababa yata. Mababa yung presyo, no? Eh, ganito natin kamoting puti. twenty. Yan. Salamat. Mamaya-maya lang po, andito na yung pechay at mustasa ni Sir Junjun. Pero natanong na po natin yung presyo, yung ano, yung presyo. Dito si Ate May, ano, meron din siyang kalamansi. Ano?
Ayun, kapag kinakamas.
Eh, alamin natin magkano yung kanyang kalamansi. Pati talong niya.
Six, seven.
Yan, kamatis ni Ate May, ano, fifty.
Bakit nagsuli ka dyan? Eh, may fourteen ko kay nanay eh.
Nakarga yung kanina.
Good boy yan. Good, good boy yan to kayo ko. Good boy yan.
Ano ba? Kunin na nato, Siyam.
Magkano yung kala-, magkano yung kalamansi mo, Ate May yan?
one six lang po asking ko.
Ayan.
Ay, hindi. Hanggang forty lang yan. Eh, ala na talaga, Jeff. Ayop ka. one six.
one six ang kalamansi niya.
Hindi na, hayaan mo na.
Anong talong to? Yung talong natin, magkano?
Ah, twenty-five po.
Anong talong yan?
Ah, mucho.
Mocho, twenty-five. Yan, yung kalamansi ni Ate Mayan, yung one six.
Yung box lang, wala. Kukunin mo ba, Jeff? Ay, hindi naman.
Ayan o. Tokayo, magkano yung Taiwan natin? Balita ko bumaba ng todo.
Ah, po, na tawaran po sixty.
Oh, six hundred na lang.
Turing ko seventy, opo.
Halos kalahati nang wala, nawala na dati one eight, one five ngayon.
Opo.
six hundred biglang baba.
Biglang baba.
Ay, yung ano natin, itong panigang.
Depende po sa itsura po kayo.
Yung good na good.
Ayan po, twenty-five na hingin ko dyan.
twenty-five. Anong talong to?
Mucho po, mucho.
Magkano mucho?
twenty.
Yan, ito po yung tukayo ko masipag, pogi, at mabait. Ayan na po yung mga pecha yun. Mura lang po yung pecha yun. Kagaganda. Ayan po, kagaganda ng pecha yun. Sariwang sariwa. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga presyo ng gulay dito po sa ating baksakan. Pasensya na po ulit kayo. Ako na po humingi ulit ng paumanhin dahil po medyo minamalat po ang ating boses. Kung gusto niyo po ma-update ang ating mga presyo sa ating baksakan, wholesale po ito by bundle. At dito lang po yan sa F B channel, F B page Palengke ng Sangitan at sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Panoodin niyo po dahil araw-araw po tayong nag-update. See you po again tomorrow. God bless us all po. Bye-bye.